Morning! Katapos ko lang maligo. Baba kami ng asawa ko kasi mag-aayos siya ng tubo dun sa apartment namin kasi mayroong umalis. May apartment kami, maliit lang. Umalis siya kaya ano, maintenance naman siya. Nagme-maintenance kung nakatambay ang asawa ko, wala siyang work. Sira kasi yung tubo, yung sa may lababo. Nagbara kasi yun. Kaya tumutulo, aayusin niya kasi mayroong lilipat. Kaya puntahan namin, ayusin niya. Pagtambay siya, siya nag-ano yan. Siya ang maintenance. Siya nag-aayos. Uh, kung minsan tubo ng tubig, kuryente, may sira-sira, ayan. Ganyan ang ginagawa niya pag wala siyang trabaho, kagtambay siya. Puntahan muna namin. Tubero, mag-aayos sa baba. Ayan, may niluluto siya. May nilalaga. Dito namin nilagay sa labas. Kasi marami pang kahoy. Sayang din yung kahoy. Si cook namin. Birthday niya ngayon.
Happy birthday.
<laughs> Birthday. Happy birthday. Hmm. Hindi na kami bumaba. Ayan. <laughs> Nakasombrero na. Mainit sa labas. Habang nag-aantay sa kanya, nag- nag-asikaso siya ng mga gamit niya. Paalis na kami. Tubero ang lolo mo at saka ang lola mo. Labas natin. Okay, bababa na kami. Tubero ang lola mo. Tubero.
Ano gamitin, patuyuin ko ito.
Tapos na kaming gumawa sa baba. Ito, nagluluto na naman kami. Kami ng pansit. Tapos, ang asawa ko ay gagawa ng banana cake. Ayan. Luluto siya ng kadyos at saka lang, ah, baboy langka. Ayan.
Hmm, ayan na.
Hmm. Ayan po. Ang kanyang niluluto. Sarap. Pansit naman. Luto natin pansit. Banana cake natin. Yung isa, nakasalang pa, hindi pala makita. Kaya, ito sauce. Spaghetti natin.